Narito naman ang aming resident lawyer na si Attorney J J Atienza para sa isang legal case study na tiyak na kapupulutan natin ng mahalagang aral at impormasyon sa bisig ng batas.
Si Joey ay nagmamaneho sa kalye ng Leon Guinto sa Maynila. Pagdating ng kanyang kotse sa kanto ng Leon Guinto at Quirino Avenue, siya'y huminto. Nang mag-green ang traffic light, dumiretso si Joey, subalit nang siya'y nasa gitna na ng intersection. Biglang binangga siya ng isang rumaragasang kotse mula sa Quirino Avenue. Imbis na huminto ang nakabanggang kotse, ito ay nagpatuloy na tumakbo. Minabuti na lamang at nakita ni Joey ang plate number ng kanyang sasakyan o ng sasakyan na nakabangga sa kanya. Kung kaya't matapos mag-verify mula sa L T O, napag-alaman niyang ang kotseng bumangga sa kanya ay pag-aari ng isang car rental company. At dahil sa kabila ng pakiusap ni Joey na sagutin ng kumpanya ang pagpapaayos ng kanyang kotse, ito ay hindi pinansin ng car rental company, nagdemanda na for damages si Joey. Depensa ng car rental company na kahit na sa kanila daw nakarehistro ang kotse, ito daw ay naka-assign na gamitin ng kanilang in-house lawyer. Ayon naman sa nasabing abogado, hindi naman daw siya ang nagmamaneho ng kotse nung gabing nakabangga ito, kundi ang kanyang driver na si Floro. Sino nga ba ang dapat managot sa damages na tinamo ng kotse ni Joey? Malinaw na ang car rental company ang rehistradong may-ari ng kotseng nakabangga sa kotse ni Joey at dahil dito, ang car rental company ang dapat managot sa damages para kay Joey. Sabi po sa isang kasong dinesisyonan ng Supreme Court, sinasabing sa ilalim daw po ng batas ang obligasyon na magbayad ng danyo sa kapwa ay nakaatang sa taong mismong nakagawa ng danyos. Pero tandaan daw na may exception ito. Isa dito ay kung ang employer o kumpanya ang dapat managot sa kasalanan ng empleyado nito. Kahit na hindi ang may-ari ng kumpanyang nakagawa ng isang bagay, ito ang mananagot dahil sa principle ng pater familias o dahil sa hindi nito pag-obserbang maigi sa mga gawain ng kanyang empleyado upang maiwasan ang danyos sa ibang tao. Sa kaso pong ito, kahit na hindi ang mismong may-ari ng car rental company ang gumagamit ng sasakyang nakabangga sa kotse ni Joey, mananagot pa rin ang car rental company dahil sa ito ang registered owner at empleyado nito ang driver na may dala ng nakabanggang sasakyan. Kung kayo po ay may mga katanungang legal, huwag po kayong mag-atubiling magpadala sa amin ng email sa p t v four news center at gmail dot com. Ako po si Attorney J J Jimeno Atienza, ang inyong bisig ng batas.